Ngayong araw nga, ilulutuan ko si Dylan ng french fries. Napapansin ko kasi napapagalitan ko na siya palagi. Kasi naman talaga, sobrang kulit. Pero alam ko natural lang naman sa bata yun. Kaya bilang bawi ko sa kanya, lulutuan ko siya ng french fries. May nakita nga ako dito nakasiplak na french fries. Para maluto na rin ito. Inilabas ko na nga sa freezer para matoko na. Para mamaya, ready to cook na lang siya. Hindi ko kasi alam kung anong kalalabasan kapag niluto ko na frozen pa. Hindi ko rin man kasi alam ang tamang pagluto ng french fries. Pero alam ko dapat lutuin mo siya na malamig para crispy. Pasensya na nga pala kayo sa itsura ko. Talagang ganito lang ako kapag nasa bahay. Hindi talaga ako masyadong nag-aayos kapag nandito lang sa bahay. Kasi wala naman yung papagandahan ko, nasa trabaho pa. <laughs> At habang inaantay ko nga yung french fries na mato, papakainin ko muna si Dylan para kahit mag-snack na siya, okay lang. Isa nga sa mga problema ko kay Dylan ay yung napakaselan sa pagkain. Ang hirap niyang pakainin ng kanin, lalo na kapag ang mga ulam mo ay sinigang. At ang gusto pang mga ulam, yung may mga sarsa, mga menudo, mechado, mga ganun. Bihirang-bihira siya kumain ng kanin, pero malakas naman siya sa gatas. Ang kagandahan nga kay Dylan, kahit hindi siya masyadong kumakain ng kanin, malakas naman siya sa gatas, tsaka mukhang hiyang siya. Kasi kung mapapansin nyo, malusog naman si Dylan.
Mahirap siya pakainin kapag ayaw niya ng pagkain, ayaw niya talaga. Pero kapag gusto niya kumain, kakain naman siya. More on dede lang siya sa maghapon, okay na sa kanya yon.
Ang kagandahan nga rin kay Dylan, medyo independent na siya sa pagkain. Gusto niya mag-isa na siya magsusubo sa sarili niya. May time din na napaka-sweet ni Dylan, may time din na sobrang kulit ni Dylan.
Siguro sa bata natural lang naman yun.
Kaya nga kahit nagpapasaway, minsan hinahayaan ko na lang. Pero kapag napupuno na ako, minsan nanggigigil na rin ako. Pero wala eh, makulit eh. Tsaka minsan nauutos-utusan ko naman na siya. Lalo na sa mga simpleng bagay lang sa pagpapaabot ng dede ng kapatid niya.
Yung mga simpleng utos ba? Malaking bagay na sa akin yun. Parang naiintindihan niya na yung process na dapat susunod siya sa matatanda. Lahat ng yun na-appreciate ko sa kanya. Natutuwa nga ako kay Dylan kasi parang ginagaya niya ako mag-vlog-vlog. Kasi alam ko in the future kapag nag-vlog siya, makakatulong yun sa kanya sa pag-boost ng kanyang self-confidence. Sa edad na 2 years old, mahilig na rin siya mag-picture-picture, kumanta at sumayaw. Napakabilis nga ng panahon kasi nga, kita mo, may 2 years old na ako. Parang kailan lang, baby pa siya. Pero ngayon, napakakulit na. Pero may mga time din na minsan naaawa ko kay Dylan. Kasi nga, parang minsan gusto niya ng attention ko na hindi ko naman maibigay kasi nga may kapatid na siya. Kaya kapag may free time, tulog yung kapatid niya, nilalambing ko naman siya. Kaya nakikita ko rin yung sakripisyo niya para sa kapatid niya. Pero sinasabi ko sa sarili ko na babawi ako sa kanya kapag malaki na yung kapatid niya. Kasi nga syempre, maliit pa yung kapatid niya, mas kailangan ng atensyon. Alam ko so naiintindihan naman ni Dylan. Mukhang smart naman si Dylan. Ngayon pa nga lang, naaawa na ako sa kanilang dalawang magkapatid. Kasi nga naka-maternity leave ako ng isang taon. After a year, babalik na ako sa trabaho. At alam ko mahihirapan kami mag-asawa sa pagbabantay sa kanila. Lalo na kapag hindi angkop yung schedule naming dalawang mag-asawa. Dito kasi sa Canada, ang hirap kapag walang magbabantay sa mga anak mo. Lalo na kung gusto mo magtrabaho. Ang mangyayari ay salitan kayo mag-asawa sa pag-aalaga.
Kaya talaga magsasakripisyo ka. At nga pala guys, tanghalian na rin dito kaya kumain na rin ako. Sinabayan ko na si Dylan kumain para ganahan din siya. Para habang inaantay namin ng fries na mathaw, Nakakain na kami mag-ina. Ayan at mabuti nga si Dylan nakakain din ng kanin kahit konti kasi talaga maselan siya. At sinabi ko na nga rin hugasan itong mga pinagkainan namin para wala na rin hugasan dito sa lababo. Para kapag nagluto na rin ako ng french fries, tuloy-tuloy na. At kung may huhugasan man ako, konti na lang, yun yung pinagamitan ko ng french fries. Wala rin naman kasi akong ginagawa dito sa bahay, kaya hinugasan ko na rin ito. Bukod nga sa pag-aalaga ng bata, nakakapaglinis lang din ako kapag may free time ako. Kasi nga si Dominic, yung bunso ko, ayaw magpalapag minsan. Sobrang iyakin. Kaya talagang kapag andito lang yung asawa ko, doon lang makakapaglinis ng maayos. Mostly kapag day off siya, nasasanay na rin naman ako sa setup na ganito. Dito kasi hindi katulad dyan sa Pilipinas na pwede mong iwan yung anak mo sa kapitbahay mo. Dito nga walang pakilamanan ng mga tao. Nakakalungkot nga rito kasi walang marites. Hindi nga katulad dyan sa Pilipinas na paglabas mo sa umaga, mayroon nang nakabungad na marites. Kaya nga talaga nalulungkot ako, parang namimiss ko sa Pilipinas. Dito kasi puro na lang asawa ko yung kamaritisan ko.
At ito nga guys, buti si Dominic nakisama sa akin.
Siguro nga pwede ko na umpisahan yung fries na lulutuin ko para makakain na rin si Dylan ng merienda niya. At ito nga guys, niready ko na yung kawali na pagsasalangan ko ng french fries. Pinainit ko na nga yung mantika sa kawali. Siguro nga ay dapat mainit na mainit ang mantika para crispy ang fries. At sa puntong ito nakasalang na nga ang ating fries. Hinintay ko na lang siyang maging golden brown para pwede ko na siyang hanguin sa kawali. At ito na nga guys, sinasala ko na para yung mantika maiwan na sa kawali. At para kapag nilagyan natin ng cheese, hindi maging basa ang cheese. Gusto kong gayahin yung nabibili sa kanto na pang merienda. Kasi di ba dyan sa atin sa Pilipinas, sa kanto makakabili ka ng fries na may cheese at nagkakahalaga lang ng 10 piso. Mamimiss po talaga yung mga pagkain ng Pilipino kapag napadpad ka sa ibang bansa. Syempre, yung kulturang kinilakihan mo, hindi na yung mawawala hanggang sa pagtanda mo. Parang ang pakiramdam mo yung isip mo dito pero yung puso mo nasa Pilipinas. At kaya ako nasabi to dahil naging OFW na ako. Tama nga yung sinasabi nila na kapag wala ka sa sitwasyon ng isang tao, hindi mo malalaman ang totoo. Kaya ito ngayon nasasabi ko na ibang-iba pa rin talaga sa Pilipinas. Share ko lang. At ito na nga guys, finally luto na ang ating fries para kay Dylan. Nilagyan ko na nga siya ng powder na cheese at yon medyo mainit pa, pero pwede nang kainin. At ayan, happy na naman ang bata. So yan. Ayan, pwede pwede na siya magmerienda kasi hapon na dito. Ayan, ayun lang guys. Hanggang dito na lang ang aming vlog. Bye for now.